Madalas ka bang mapasana all kapag nakikita mong bakit sila makinis at ikaw hindi? Nai-stress ka ba sa mga gifted poreless skin and body beautiful sa social media? Nakapagtataka kung paano ang mga transformation ng sarili na akala ninyo ay hindi posible. Pwes, ako na ang magiging fairy godmother ninyo. Dahil ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga sikreto at mga tips at mga kailangan gamitin para ang dream looks ninyo ay magkatotoo at ma-achieve so you will believe na totoo pala ang magic. Sa pagbukas mo pa lang ng social media, patalbugan na ang mga naggagandahang katawan, mga nagkikinisang mga muka, at mga malaporselanang kutis. Abay talagang iba rin. Ang iba woke up like this pa ang peg. But wait, walang skincare at workout routine ang hindi kayang ipaglaban ang pinapangarap mong kutis, katawan, at mukhang artistahin. Tulad na lang ni Rafi, napatpati noon na tila isang ihip na lang tutumba na.
Way back 2008, doon ako sobrang addict sa computer na online games. Kaya nangyari sa akin, halos 24 hours online ako, wala na akong ibang ginawa, nalilipasan na ako ng gutom. Kaya siguro yun yung naging cause kung bakit sobrang pumayat ako.
At sa sobrang lulong nga sa computer games ni Rafi noon, naging kasing payat siya ng tingting. Pero nang siya ay magkolehiyo, dahil na rin sa kantyaw ng barkada, nagsimula siyang magpalaki ng katawan. At sulit na sulit ang ilang taong pagtitiyaga para ma-achieve ni Rafi ang kanyang body goal. Kitang-kita sa resulta. Ang inaasar na mukhang zombie noon, mala Adonis na sa kamachohan ngayon. Hindi lang yan, isa na rin siyang fitness instructor at sumasali na rin siya sa mga bodybuilding contest. Nag-share rin siya sa amin ng kanyang workout routine. Pero sa lahat ng transformation, ito ang pinakakakaiba sa lahat. Matangkad, mala Rapunzel ang kahabaan ng kanyang buhok. Kontesera, katawang mala-coke sa kaseksihan. Maniniwala ba kayong yan si Nick noon?
Firm ko na siya kasi yung mom ko, since unika iha niya ako before, talagang dinadamitan niya ako sa mga damit niya yung ayaw ko talaga. Sinasabi niyang mali yung gusto ko.
Babae ako, parang nung time na yun, syempre bata ako, ang alam ko. Tapos may sumasama, actually, may mga naging classmates ako nung bata ako. Sumasama pa ako sa restroom ng lalaki, pero napapagalitan ako ng mga teacher.
4 years old pa lang daw kasi siya, alam na niya sa puso niya, siya ay isang lalaki. Babae man siya ng maipanganak. Pero hindi naging hadlang ang kanyang kasarian para ilantad sa mundo kung ano at sino ang tunay na siya.
When it comes sa toys, sa yung mga Barbie, talagang lahat na ng mamahaling Barbie <laughs> binibigay sa akin. Tapos hindi ko talaga siya gusto, hindi ko pinapansin. Mas gusto ko pa yung mga lightsaber. Then mahilig ako makipaglaro sa mga kaibigan kong lalaki. Mas gusto ko yung mga, alam mo yun, yung mga takbuhan.
Kung kaya't sa kabila ng mapanghusgang lipunan, lakas loob ang dating si Nikki. Unti-unting lumabas sa kloseta. Pinaiklian ang kanyang buhok na nagtali sa kanya bilang isang babae. Nagpalit ng damit at noong 2017 ay nag-take ng hormones. Walang takot niyang niyakap ang bagong pagkatao na si Nick. Si Nick, na simula pagkabata niya ay nakatago na sa idinidikta ng mundo. Na kung babae ka, dapat blusa at bestida ang iyong suot. Na ang babae dapat mahinhin. Na ang babae dapat manika lang ang nilalaro. Pero si Nick ang patunay na kahit kailan babae ka man o lalaki, walang mali basta susundin mo ang iyong saloobin. Hindi ang lipunan ang magbibigay definisyon ng iyong pagkatao. Kaya naman ngayon ay masayang masaya na siya at kitang-kita naman angat ang kagwapuhan ni Nick. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body. Pero itong si Jean Santos, insecurities niya ang umangat noong siya ay bata pa. Ang dalaga kasi, bumubulong na lang sa hangin, makamit lang ang pangarap noon na maging runway model. Pero pati yata ang tadhana gusto pang pagkaitan ng dalaga. Nabully daw kasi siya noon.
Nakaka-hurt and nakaka-offend din po pag paulit-ulit na sinasabi na sa'yo ng mga kahit minsan kahit close friends mo sasabihin sa'yo, ay, nagsusuklay ka ba? Ba't ganyan yung buhok mo? Tapos minsan aasarin ka nila, DJ Boomba, yung mga common na asaran ng bata. Pinakamasakit na narinig kong sinabi sa akin, yung kulot-salot, kasi hindi lang naman po ako yung sinasabihan nila noon, pati yung mga ibang tao na kulot din.
Dahil sa kanyang itsura, ni hindi na halos makalabas ng bahay ang dalaga. Bumaba ang tiwala niya sa sarili at nagsimula ng magduda.
Po sa moment na naisip ko na baka ito na talaga, hindi na ako tataba, hindi na ayos yung skin ko, magiging ganito na lang talaga forever. Sa nahihiya ako pag may kasama akong ibang tao kasi syempre sila ang puti, ang kinis, maayos yung itsura nila, walang pimples. Hindi man po maiiwasan na ma-insecure ka sa mga ganong bagay.
Pero pag ang langit ang naghimala at ang babae ang tumingala, walang imposible. Natutong mag-skincare si Jean at tinanggap ang kanyang mga insecurities. Kaya naman, ang binubully noon, tinitingala na at trending pa sa social media dahil ang kagandahan ni Jean ngayon ay naihambing pa sa itsura ng Birheng Maria.
Overwhelmed kasi si Mama Mary po yun, hindi po siya kung sinong artista or kung sinong tao lang. Si Mama Mary po yun. Tapos ako, simpleng tao lang ako, bigla akong mahambing overnight lang kay Mama Mary.
Taas noo na kung rumampa ang dalaga ngayon, ang dating kagandahan na akala niya sa panaginip lang niya makakamit, naku, abot kamay na niya. At ang payo ni Jean sa mga babaeng tulad niya?
Actually, ang sekreto lang talaga, self-love and i-embrace mo lang yung sarili mo. Kasi pag minahal mo yung sarili mo, dun ka na magsa-start na gusto mong gawin yung mga bagay-bagay, kung saan na lang mag-fade yung mga insecurities mo dati.
Walang makakapigil sa tapang ng isang babae. Hindi ang mga taong nakapaligid sa'yo at lalong-lalong hindi ang mga tagyawat na madalas ay pinoproblema ng napakarami sa atin. Tulad ni She, na malaki ang problema dahil ayaw daw tantanan ng tagyawat sa muka. Mula pagkabata raw kasi, flawless talaga ang kanyang muka. Pero sa isang iglap, ang flawless skin face ni She nasira. High school daw siya nang maengganyo siyang gumamit ng rejuvenating set na nangangakong matapos ang 7 araw, kikinis ka na. Pero hindi pa man tapos ang isang linggo, parang ang pimples na tumapos sa makinis na mukha ni She, tinubuan siya ng isang katutak na tagyawat.
Talaga pong nahihiya na ako lumabas ng bahay. Pinandidirian na po ako. Para po silang pigsa sa laki.
Bukod pa doon ay nasunog din ang mukha niya. Pero hindi inakala ni She na noong 2019, madidiskubre niya ang produktong hihiyang sa kanya. At magsisimula ng kanyang Oplan Balik Flawless Face. Goodbye pimples and hello to glass skin. Ito na ngayon si She. Maraming pimples noon, napakakinis na ngayon. At tignan naman ang transformation ni Sherilyn. Wow! Hindi naman ako makapaniwala, ikaw yung nasa litratong yon. Naburog-burog yung mukha mo talaga. Grabe.
So, noong mga panahon na yon, anong feeling mo na sobra kang tinigyawat talaga sa mukha?
Ako po yung feeling ko na nawala po yung confidence ko as a 18 years old po. Kasi po, dalaga po ako. Tapos napahinto po ako ng pag-aaral dahil po nabubuli po ako.
Sila ang patunay na magbago man ang pisikal na anyo. Hindi kailanman magiging sukatan ng iyong pagkatao ang iyong itsura, katawan at lalong-lalo ng iyong kasarian. Dream come true nang matatawag ang kanilang transformation. May magic pala talaga. Pagmamahal pa rin sa sarili ang tunay na magic. Ang tanging susi sa iyong kaligayahan. Always for you, always do you. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair shampoo and conditioner. I love and I am so proud of these products.